Okay. So, nandito tayo ngayon mga master sa Manukan. Yun na nga. Tingnan natin yung ano. Uy, nakakatakot yun, oh. Grabe. Kasi yun sabi ng mga tropa dito, meron daw dito dalawang Indiano na malulupit. Sabi nila, grabe daw. Grabe daw magmatakbo. Talagang ano raw, sagad kung sagad. Dumating na nandito, nagpapahinga lang. Titingnan natin kung totoo. Papanoorin natin. Antayin natin na maglaro. Kasi usually, ganitong oras sila naglalaro. Alas tres y media, alas kwatro hanggang alas singko. Eto, mga hapon na naglalaro. Oh. Grabe, oh. Kita mo yun? So, pag dito sa Manukan, ganitong oras, ano nila yan, tawag nito, oras nila. Panonorin lang natin sila kung anong gagawin nila. Hindi naman tayo malulobat, marami tayong power bank dito. Ah, marami tayong battery. So, update ko na lang kayo, master, mamaya kapag ano. Meron, ang dami rin nag-aabang. Okay. So, ayan mga master. Loud and clear ba? So, dito, antayin na lang natin kung magbabakbakan ba sila dito. Nagpapahinga pa. Mukhang pagod galing sa baba kasi traffic dun sa baba eh. Pag ano, pag nagpahinga, pag nakapagpahinga na yan, baka magbakbakan na yan dito. Tingnan natin kung talagang malulupit to. Hindi ko pa nakikita to eh. Yun ang sabi nila, malakas daw eh. Malalakas daw. Tingnan natin kung hanggang saan ang kanilang kalakasan, oh, master. Lakad-lakad muna tayo dito. Grabe. Ito, interviewin natin to. Sir, malalakas daw yung balita kung maglalaro dito.
Nung nakaraan, ewan ko lang ngayon. Pero pag ganitong oras, nung nakaraan, okay na eh. Bakbakan na sila eh.
Oh.
Pero wala eh. Alas kwatro na ba?
Alas kwatro na.
Oo, alas kwatro.
O yun. Alas kwatro na. Tingnan natin kung sino yun. Oo, bakbakan na daw. Balita ko, may malakas daw na maglalaro ah.
Mayroon, master.
Ano?
Andun, no, nakatambay pa.
Katambay.
Oo, nagpahinga lang daw saglit tapos tsaka lalaro.
Oo.
Ayan yung malakas magwili.
Ah, grabe.
Oo.
Grabe pala.
Kung maglaro daw yan, kahit malikit na maliit na lang, sisingit pa rin.
Sisingit pa.
Oo.
Sige.
Ayun oh.
Oh, Aerox. Ayan oh.
Ayun oh. Ay, ito oh. Ito na. Ay, grabe. Ah. Ayan na sila. Ayan na sila mga master. Grabe, grabe. Grabe, grabe. Grabe, bal balita ako, bakit kayo nandito?
Pumalap, parang pumalap si Oscar.
Ah. Ha? Ano? Oh! Ito na. Ah, grabe oh. Ito na oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Ito na oh. <laughs> Ito na oh. Ito na mga big bike, mga master oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayun oh, magwiwili oh. Ayan oh. Ayan oh. Uy. Lupit. So ayan mga master. Dito natin aabangan yun. Oh, grabe oh. Ay ano oh. May, may raider na humahabol oh. Ang lupit ng raider oh. Sinusubukan oh. Sinusubukan si Bakin.
Grabe master, hindi talaga sumusuko yung ano eh.
Ayaw talaga sumuko ng raider.
Oo.
Hindi kasi yung raider, ano yan eh, King of Underbone.
Oo.
May gustong patunayan.
Oo.
Oo.
May gusto tayo talaga.
Grabe yung pride ng Raider.
Oo. Lahat kinakalaban, kahit big bike, gusto niya si Bakin. Oh, ayan na oh, ayan na oh. Pakpakan oh. <laughs> Ala, sige. Hindi sila umabot sa big bike. Siguro pag yung driver ng big bike mahina, abutin ng raider.
Yo.
Kaya kaso malakas. Hindi aabot yun kahit anong pilipit ang gawin niya.
Wala pa naman nakakain ng dalawang sibuyas. Iinit talaga ito.
Ah! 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 Grabe oh! Ah, may video.
Hindi mo magkawili.
Master, pang, pangbato nila, pangbato nila yan.
Ah, pambato nila.
Pangbato nila, pangdayo nila. Ito yung mga cheerleader, ano na, fans.
Ito yung mga ano nila, mga tropa niya.
Ayan, ayan. Ayan, oh. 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 Ayun, oh, doon daw. Punta raw tayo doon, tara doon na tayo. Oo, doon nga kasi ano eh.
Doon daw banda.
Bibidyohan siya doon eh.
Okay. So, ayan mga master, dito tayo. Ito, magko-community guidelines na naman tayo nito pag in-upload natin to. <laughs> Oscar! Ayun na, si Oscar. Ayun na si Oscar. Alas onse. Alas diyes, alas, alas nuwebe lang. Dapat, dapat alas onse.
Tahimik. Tumahimik bigla yung Marilaque, ano?
Oo. Siya lang yung maingay.
Siya lang yung malupit eh.
Eto na siya mga master, oh. Ah.
Kamera, action!
Game, game, game. Oh, pakitaan, papakitaan tayo. Okay, pop up ulit, pop up, eleven o'clock. Kala ko nagsusugal kayo eh. Kala ko baraha. Ayan na, ayan na, ayan na. Eto mga master. Ano natin? I-congratulate natin yung mga Indian. Eto na oh. Ayan, yan mga master. Panis. Master. Ang lakas ng motor.
Kawasaki nine hundred. Hello. Okay na?
Okay na. Grabe oh. Ayun oh. So meron ng ano, meron ng bagong standard ngayon ng pagpapasikat dito. Kailangan nagwiwili ka na. Tapos kailangan big bike.
Big bike kailangan.
Ah, uh, wala.
Required talaga.
Required. Ayan oh, ganyan oh. Oh. Nalaos talaga yung mga pabalik-balik.
Grabe talaga, oh.
<laughs> Wala na nagpapabalik-balik, master.
Wala na, wala na.
Wala na, nalaos.
Nanonood na lang.
Nanood na lang. So, meron na sila ngayong standard.
Nag-isa na lang ito pabalik-balik.
Siyempre, di na ako magbibideo ng pabalik-balik. Oh, Yung nagwiwili na lang. Ayun oh. Ayan oh, magpa-pop up na yan oh. Pop up!
Ay, grabe talaga, oh.
Yun na. Pero alam nyo, ano, siyempre nagwiwili yan. May hinihintay ako dyan eh, sa pagwiwili niyan eh. Ah, wala na yan, master.
Wala na, wala na.
Wala na, laos na.
Wala na, wala.
Laos na. Ano naman? Puta yung, yung N MAX naman, hahabol, di ka aabot dun.
May Aerox ba yan eh?
Ay, kasamahan niya rin pala yon.
Kasama niya yun.
Kas
Hindi pala yung Mio, kasama niya.
Oo, kasama.
Mio, Honda Click.
Honda Click.
Nalaman namin yan nung linggo eh.
So, sinasakop na tayo ng mga Indian. Wala na.
Every Sunday pala yan pumupunta rito, Master.
Ah, oo.
Pero hapon na, no? Hapon na.
Hapon na.
Hapon. Yung, ano na, kakaunti na lang yung mga naglalaro.
Hmm. Wala na, sinasakop na tayo ng mga Indian.
<laughs>
Sinasakop na.
Grabe maglaro yung mga yan.
Hindi.
Yun. Maganda ba ito motor?
Alam mo, sabi nila, punta tayo Marilaque, mahihina yung mga rider doon.
Oo.
Wala na. Hanggang balik-balik lang sila.
Wala, wala sa Indian.
Wala. Mahina, master, no?
Ayun na.
Mahina.
Pinakitaan sila ng ano, big bike binuhat.
Kasi nakikita nila dito puro semplang.
Oh, puro semplang.
Ah, mahinang klase, oh. Sabi niya, kailangan iba.
Sabi niya para maiba naman.
Kailangan iba.
Oo, iba na.
Maiba naman.
Nagwili, sampung beses na nagwili.
Nakarami na, Master.
Dami na.
Nakarami na.
Sam
Oo. Baka sobra sa sabong, ano. Pero magaling talaga, ano, Jenlex, ano.
Oo nga eh. Mm.
Oo, sa Arabo tayo eh.
Magaling talaga. Diba? Magaling si Master Jenlex magsalita ng salitang Arabo.
Ay, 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 Arabo.
Ano, paano, paano, sa paano sinabi?
Ah, arabo, arabo.
Sadik!
Ah.
Oh, sadik.
Sadik! Ano kali ha?
Oh, kita mo?
Ang lupit mo.
Oh, lupit mo talaga, oh.
Ano na? Hindi mo alam kung Chinese o Arabo salita mo.
<laughs>
Bullshit.
Ang galing mo talaga, Jenlex. Jenlex Motovlog. Lupit mo talaga magsalita ng Indian.
Ayan na, ayan na, oh. Wala na talaga. Laos na talaga yung mga pabalik-balik. Nahiya tuloy ako sumakay sa motor, <laughs> master. Nahiya ako sumakay sa motor, parang gusto ko na maglakad na lang. <laughs> Ay.
Ito, malulupit na yung ano nila, master.
Ah.
Maliliit, sumasabay.
No, sumasabay, sumasabay. Pero yun ang yun ang pambato nila eh.
Maliit yan kasama. Yung naka-reader, ano, sniper.
Sniper.
Saka yung click. Yung kinamayan natin.
Ah.
Di. Dala yan.
Yung nakasmas.
Ay, naka-smash? Ay, hindi. Kailangan magkaroon muna ng leksyon yan.
Simple lang na yung babae.
Yun yung dalawa N MAX. Yung dalawa N MAX, tapos yung click na naka-orange.
Motorstar yung isa. Orange sa Motorstar ba yan?
Ah, yung ano, easy ride.
Oo.
Oo.
Oo, tapos sumasabay. Pinoy yun. Gustong, gustong itayo ang bandera ng Pilipinas.
Dito tayo.
Tara, tara.
Pagsabayan yung ano, eh, ma.
Hindi, may Pinoy na kasabay. Kasi gusto niyang itayo yung bandera ng ano, mga kamote ng Marilaque. Ayaw, ayaw magpasakop.
Tayo patago.
Oo. Let's go! Let's go, let's go! Ayan, mga master.
Ito, hingi tayo ng panibagong sticker. Isa pa, isang sticker pa.
Isa pa, isa pa. Ah, ito na oh. Ah, ito. Uy! Wala na. Dito tayo, dito tayo.
Humahabol dito, master. Mga, ano, ganitong oras na pala sila naglalaro. Mga ano, mga riders.
At yan na nga mga master ang ganap dito sa Marilaque. So tayo po ay uuwi na. Uwi na.